Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is October twenty-two, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga sariwang gulay. Tulad ng nakikita niyo po sa ating video. Dito lang po yan ha, sa pinakamalaking bagsakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price o yung turing. Hindi pa po yan ang final prices dahil posible magbago yan sa pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At habang nanonood po tayo, pindutin po sana natin yung like para po sa suporta sa ating video. Kaya muli po, ito po yung kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's mag-update na po tayo. Dito po tayo sa pwesto ni aking uh, pinakamasipag na sakadoro dito sa ating uh, baksakan, si Conce Aris. Napakadami niya pong gulay. Meron pong siling uh, panigang, may miracle, may kamatis, may bonito, may patolang kinis, pipinong puti, okra, talong. Alamin po natin yung mga asking price yan. Ayan po si Conce Aris. Conce Aris, good morning. Ang dami mong gulay. Napakadami natin gulay ngayon ah. Sobrang ga. Conce Aris, ang dami natin gulay ngayon. Magkano ngayon yung bonito natin? Asking lang.
twenty-five po.
twenty-six, medyo bumaba yata, no? Napakababa. Eh yung ating patolang kinis.
twenty po tabi.
twenty, sa siling panigang.
twenty-five po.
twenty-five, ano? Oh.
forty pa, forty asking.
forty ang asking. Anong kamatis to? Dito lang patag.
Opo, dito na po yan.
Magkano asking? sixty, yan patag. Sa sigarilyas natin, yun.
Eh, siguro po, wala pa. Nagtatrip po ako ng sixty.
Ah, sixty. Sa pipinong puti. Yan. Eh.
Yan. Mar- sa pipinong puti, konti. Yan, ang dami. Marami ko siyang bumibili pa. Yan. Yan, da, punong-puno eh. Sa pipinong puti.
Lagay mo na lahat doon.
Oh.
Eh, alaman ko, nung nakaraan sampu pa benta
Sampu, napakamura. Okay. Salamat, Konse. Yan, napakarami.
Ate Mel, anim lang!
To, sa tapat po ni Konse Aris, si Matet. Alamin po natin presyo ng kanyang ano, ng ampalaya. Good morning, Matet. Matet, anong ano to? Anong ampalaya to?
Mestiza po.
Kaganda ng mestiza, oh. Magkano na ngayon?
forty-two po.
Ay, mababa pa rin. Napakababa ng mestiza.
Medium na.
Sobrang baba. Ayun, meron siyang Sophia. Yung Sophia natin.
fifteen po.
fifteen, yan, medyo umaangat na from ten to fifteen. Ano yung upo natin? Balag?
forty, hindi yan.
Balag yung upo natin. Magkano?
thirteen.
thirteen na yung upo. At yung ating, ay, meron siyang beans doon. Beans ba yun? Ay, hindi, ano.
Ito pala sili po.
Itong siling panigang.
Meron, di ba di po sa itsura, may doble cinco.
Pinakamaganda. O, doble five, pero meron pa yung di maganda, thirty. Yan, salamat, Ed. Kagaganda ng mga gulay, oh. Dito tayo kay, ano, kay Boss ah, Louie. May nakita kasi ako magagandang patolang palikpik, oh. Boss Louie, kagaganda ng patolang palikpik mo. Saan galing yan?
Talavera po.
Talavera, kaganda pala ng patolang palikpik ng Talavera. Magkano yung asking price nito?
Kuya, fifteen, wala pang kumukuha.
Oh, fifteen da bali, one hundred fifty dahil ten kilo yan. Wala pa raw kumukuha. Eh, yung gabing galyang natin ngayon, magkano na?
Yan po. fifty-seven po.
Ah, fifty-seven.
fifty-seven.
Angat, no? Anong kamote to?
Taiwan Sea po.
Taiwan Sea, magkano Taiwan Sea?
forty.
forty. Yan. Thank you, Boss Louie. Yan, tinatawag po tayo ni Madam Tintin. Ayan, oh, may binababa sa kanyang ampalaya. Kaganda ng ampalaya. Medyo po pumayat, nangayayat si Madam Madam Tintin. <laughs> Nabawasan na, nabawasan ng limang kilo. Oo, pumayat. Andi dito pala yung ano, yung idol ko mag-asawa yan po. Yung masisipag na tindera sa ating palengke.
Tawag mo.
Ayan si Elaine. Good morning, Madam Tin. Madam Tin, medyo nagsusumba ka ba?
Ha?
Hindi.
Hindi po.
Bet ko nga payat ka ata.
Quantity.
Natatawa si sir kung sinabi kong pumayat ka ng konti. Ayan. Ayun, tumisexy pa.
Kumuha ka na kayo si Bundle, ganun lang.
Eh, magkano ito ating ano na yan? Domino. Tin, magkano yung domino?
Dami na po, fifty.
Oh, fifty. Anong, tal anong sitaw yun?
Megastar.
Magkano yung megastar mo ngayon? Asking price. Medyo nakatayo siya ngayon eh. Kaya, ayan, siguro, kaya, ay, kaya siguro pumapayat ka, naka, ano, nakatayo ka ngayon. Oo.
Yes.
Eh, yung megastar mo, magkano?
Megastar Sharon Cuneta.
Oh, magkano asking price?
forty.
forty. Ang dami mong talong. Anong variety ng talong mo?
Propelica ba to, Tintin? Yan, dami oh.
Sige na po ba kumuha na po ang quinse?
Propelica ba to? Propelica yan.
Propelica, mucho.
Magkano yung, magkano yung mucho?
Mucho, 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 quinse.
Oh, fifteen po sa mucho at sa Propelica.
Pagasgas, oh. Pagasgas, panghilod.
Sa Propelica magkano?
Propelica, eh, mag quinse rin.
fifteen din parehos. Mucho po natin yung fifteen, one hundred fifty kasi ten kilo. Ganun din po sa Propelica. Ayan. Salamat, Madam Tin.
Ito, ilan daw po yan lahat?
Ang ang idol nating pumapayat ngayon.
Yes.
Ayan. Ah, idol, ito pa yung isang idol ko.
Hihingi ako ng tulong sa'yo kaya tinawag.
<laughs> Idol. Okay, sige, sige, sige.
forty-five.
Dito tayo kay Madam. Ito, meron din siyang ano, sampalok. Alamin natin yung presyo ng mga gulay ni Madam. Good morning, ma'am. Ma'am, magkano ngayon puso natin asking price?
one eighty lang po.
one eighty. Yan, medyo bumaba from two hundred, naging one eighty na lang ngayon. Ma'am, itong sampalok po natin, magkano? one ninety. Eh, bumaba din. From two hundred fifty, two hundred, ngayon one ninety na lang. Eh, yung gabing galyang po natin. Ano yung pula puti? one fifty, ah, fifty, five hundred bali nun. Sa Sophia po natin, magkano? fifteen. Ito medyo umangat na. Dati sampu lang, no? Medyo, oh, medyo naawa yung, <laughs> naawa yung, ano, yung presyo. Maraming salamat po, madam. Dito kay Rosa, merong ano, may bakla. May pipinong bakla, pati papaya, tanong natin. Rosa, magkano yung ano mo, pipinong bakla mo? Asking. twenty. Ayan, ano, twenty po yung pipinong bakla. Sa papaya. Sa papaya.
Siyete.
Siyete, <laughs> medyo mangat yata ng piso ngayon.
Asking.
Oh, asking, tumaas ng piso yata ngayon. Ah. Eh, yung sigarilyas.
fifty asking.
Anong ano to? Anong talong?
Propelica po.
Propelica. Sa okra natin ngayon, magkano? eighteen, twenty ang asking yan. Yan. Salamat, Madam Rosa.
Paalala mo pag nakakalimot.
Ito po si, ano, si Ruro. Wala ba si, si, si Alden? Wala. Ah, si Ruro lang po andi dito. Ayan, oh. Sipag, oh. Dito naman kay Ate Baby ko. Tanong natin tong kanyang beans. Pati siling Taiwan at siling, ah, tawag nun? Sultan. Good morning, Ate Baby.
Ay, eighteen na lang, maganda na yan.
Yan, may, may, may ampalaya din siya. Oh. Kaganda. Ate Baby, magkano yung Taiwan natin? Asking lang.
two fifty asking.
two hundred fifty po, medyo bumaba siya, no? Eh, yung Sultan natin.
forty-five. Ganito lang to?
Ayan, eighty ang asking.
Ah, eighty, bumababa. Sa beans mo, may beans kayo?
Ang bean, sixty.
sixty. Sa pipinong puti?
Pipinong puti, may one eighty, may one fifty.
Oh, one eighty, pinakamaganda. Sa siling panigang?
forty.
forty. Yan. forty. Kaya ano to, Bulacan White? Magkano yung Bulacan White? forty-five. Ito yung mayaman natin kagulay. Oh. Simple lang. Oh. Ay, kaganda ng cellphone.
Kanya yun eh.
Oh.
Kanya yun dinara.
Iba na talaga yung mayaman na ano. Eh, yung palaya natin magkano? Asking.
Ang palaya.
Oo. Magkano?
Eh, forty-five. Yung ganito kalalaki.
forty-five. Oo. Ano yan, ah, mistisa?
Mestiza.
Oh, ang ganda na. Ah.
Yan, lagi kong pinapano, lagi kong pinapanood.
May nagrereklamo po yata dito. <laughs> Parang nagrereklamo po ba kayo? Ayan, ayan. Isa po sa masipag natin kagulay dito. Ayan po si Madam, oh. Ayan si Boss Marco. Ay, ay kagaganda.
Magandang magandang palaya.
Taga saan ba kayo?
Tuguegarao.
San Juan ako, Kuya, Aliaga.
San Juan kayo? Ga, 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 gagaganda rin pala ng mga taga-Gabaldon ano?
Yes, pares mga ganda.
Yes, oh, ayan.
Ayan.
Maya, mayayaman na ito mga ito. Kagaganda naman. Maganda naman talaga. Totoo yung sinasabi ko, Madam. Yan, ah.
Pasensya na po, mga kapalan ng
Ayan. Yan, ma masisigla eh. Kaya magaganda yun.
Kami at mura mga gulay.
Ay, ayan yun na, minsan maging mura, minsan naman tumaas naman, oh.
Pambayad lang ng obras, hindi na makabili ng pataba at saka ng laso.
Oh. Oh, yun. Di na, ano, no, kulang pa, no. Kailangan tumaas siya, ano.
Kakandidato si Kuya ng kanya.
Oh.
Kaya ako laging nanonood araw-araw pag ako nagbiyahe. Pinapanood ko yan lagi.
Okay. Okay, salamat, madam.
Kakandidato siya ng konsehal.
Dito, kay Boss Marco. Boss Marco, ano yan? Puti, dilaw.
Puti dilaw.
Magkano ngayon dilaw natin asking?
two fifty.
two hundred fifty, napakababa sa, sa puti.
four eighty.
four eighty, yan. Medyo natutulog yata yung secretary natin doon. Nahiya umarap sa camera na naman. Okay, alis na ako. Dito tayo sa kila Konseato. Wala na. Wala yata si Konseato, madam. Ano? Madam. Madam, magkano yung ano natin ngayon saluyot? Kagaganda ng saluyot, oh. Kasing ganda ng tindera. Magkano po yung asking niyan?
Sampu po.
Sampu sa talbos ng kamote. Ocho sa talbos ng ampalaya.
twenty po.
twenty, mas mahal yung talbos ng ampalaya. Eh, yung bayabas natin,
twenty lang po kilo.
twenty per kilo sa okra natin, magkano per kilo?
Ganun lang din po.
Ganun lang din.
Wala pa pong presyo.
fifteen, ganun. fifteen, yan. Salamat po. Konseato, wala ka na naman dito. Tiyak, busy ka na naman sa barangay mo. Masipag na kagawad po ng ano yan, Barangay Caudillo. Dito kay Madam Pauline, meron siyang sili, oh, dahon ng sili talbos.
Apat na to, di pito.
Wala,
Di ba alam pa kasi isa?
wala magkano yung talbos natin ngayon? Asking. fifty, yan. Maganda rin ang tendera. Ito, ang dami yung kalamansi. Malikot yung presyo ng kalamansi. Alamin natin sa maganda. Pisay na tindera yung kalamansi ngayon, yung good na good. Madam, magkano yung good na good natin ngayon?
Yung magandang maganda.
Yung kasing ganda mo. O, ito, yan, medyo gumanda na. Eh, yung lagi ay wala.
one fifty.
one fifty. Ah. Lalo kaya itong gumaganda araw-araw. Natawa si Madam, ayan, nagaganda. Madam, ano po ito? Bayabas ba ito?
Bayabas.
Magkano pa yung bayabas?
Ah, magkano yung bayabas?
Anak, anak mo ba yan? Magkamukha. Siguro ganyan ka rin nung ano, no, dala.
Ah, mas maganda daw po.
Yeah. Hindi, naaninag naman sa ano, eh, sa ano, no? Ma <laughs> Magkano yung bayabas? thirty-five. Pareho kayo maganda siyempre. Maganda yung nanay, maganda din yung anak. Ayan, oh, ayan.
Small.
Okay. Ah, fifteen yung small. Okay, salamat. Magkano ulit yung kalamansi natin?
Ocho yung magaganda, seven fifty, seven fifty yung mga pangit.
Ocho. Ayun, yung maganda, ocho. Yung pangit, seven. Okay, salamat. Dito, alamin natin ngayon yung ano. Kasi itong kalabasa eh, talagang bumaba ng gusto itong ano natin, itong kalabasa ayaw na umangat. Ito, kagaganda ng kanyang suprema to. Alamin natin yung pinaka isang kilo kung magkano. Ayan, yung nag-aalok na ito ng magandang kalabasa daw. Dito lang po yan sa pwesto ng Honey Mendoza. Boss, magkano na yung asking natin? Asking lang ha. Sampu. Mura kasi ano no, maraming kalabasa ano. Kaya ayaw na umangat ano. Tapos pag tumawad pa, wala na. Uh, mga kailan kayo tataas yan?
Mga ano po?
Mga anong buwan?
Mga November.
November, yan, abangan natin sa November. Kawawa naman kasi yung mga magsasakang kaibigan natin. Okay, salamat boss. Dito, dito ulit tayo, bumalik tayo kay Madam Agnes. Ayan, oh. Agnes Onion and Garlic Wholesale and Retailer. Ayun lang po yung ano, yung kanyang uh, exit. Ito yung ano. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, medyo ang dami natin yung sibuyas na pula ngayon. Kaya lang yata ayaw umangat ng presyo, eh, no? Bumababa pa. Ayan. Alamin natin ngayon yung presyo ng... Itong puti nating malaki, magkano? Asking.
Ah, po, twenty.
four four twenty. Eh, yung medium, eh, yung pula natin. Ayan, bumaba pa nga yata, ano, that five twenty na eh, five hundred. Eh, yung ating, ano, po, uh, bawang,
Bawang po.
six twenty, may five nine.
six twenty, may five ninety. Ayan, tapat lang po siya ni, ano, ni Madam Lea ng Gulay Bagay. Ayun yung exit. Oh. Yan. Kung hahanap kayo ng quality na sibuyas, pati na si bawang kay Madam Agnes. Salamat. Dito may nakita akong sinibuyas na. Ito magandang sinibuyas. Oh. Magkano po yung sinibuyas natin? Four, ano? Wow, yung oh, four hundred isang ano. Mura yata siya ngayon, ano? Bumaba? Bumaba. Sinibuyas. Eh yung luya po natin sariwa, magkano po?
Yung malalaki isang
Sandaan. Eh yung ano, yung ano na, yung magulang. Wala, wala magulang. one thirty. Eh yung labong natin? two hundred. Eh yung kamote natin inano na magandang ano din. Magkano? four hundred yung ano ba yung Taiwan Sea? Oh, four hundred. Madam, parang nag-iisa ka dyan. Nalulungkot, nalulungkot ka ba dyan? <laughs> Ayun si Madam. Good morning po.
Morning po.
Ayan. Magkano yung magulang natin na, si, na luya, yung pang-mall?
one three po.
Ayan, oh, pang, sinabi ni Madam, ano, pang-mall. Oo.
Kay Madam Ana na yun.
Ay, kay Ana ba yan? Ah. one three, bumaba naman na siya, ano? Dati one eight, ano? Eh, yung ganito natin mura.
Ere po, nine hundred, eight hundred, eight fifty po yun.
nine hundred. Oh, yung gabi natin galyang na pula.
three fifty po yan.
Sa puti, five fifty.
five fifty.
Ito three fifty.
Oh.
Ito five fifty. Maliliit ang mas mahal, eh, no?
Zambales po yun.
Ay, ayun nga pala. Sa pagsambales pala, maganda, no?
Bilugan.
Oh, bilugan. Salamat. Ayan po, nap napakarami pang gulay ang dumadating ngayon.
Paraan niyo naghahanap buhay ng marangal para di gumawa ng masama yan.
Ayun, ganun sana.
Gumagawa ng masama yan pagka hindi nakapaghanap buhay ng marangal yan. O, yan, o.
Ah, ayun, ganun.
Okay, paraanin nyo.
Para na, paraanin na natin para di, para di gumawa ng masama.
Yan, o. Paraanin nyo na agad yan.
<laughs> Madam Ella, Vizcaya pa rin to. Magkano yung asking?
Kwenta na lang dyan, over yan eh.
Ah, ito, fifty. Vizcaya po yan. Di natin makuha ng si Madam Ella, kumakain kasi. fifty po yan, pero maganda siya. Sige po. Ito na naman tayo kay, ano, kay Madam May. Madam May May, magkano na yung Taiwan natin yung malaki?
forty-five po.
forty-five, kasi nakita natin doon malaki-malaki, saka talagang bilugan eh. Eh, yung medium, dito thirty-five.
Medium po, thirty-five.
Sa small,
Small po, ano, one fifty.
one fifty. Sa Sampaloc,
Palo po, twenty.
twenty. Yan. Salamat, Madam May. Wala yata yung bata ngayon. Okay.
Mati po, sampalok.
Dito kay Ate Ine, yung kanyang magagandang mustasa. Ate Ine, galing ba ng Talavera to? Saan? Ah, sa Laur. Ito naman mustasa. Kaganda rin pala ng ano, ng ano. Oo. Maganda rin tong ano eh, no? Magkano nga itong mustasa natin?
O, dose, sampu asking price. Sa pechay.
Talavera, quince asking.
O, sa pechay, Talavera, quince ang asking. Yun. Okay, salamat, Ate Ini. Kaya ba't anong ginagawa natin dyan? Nag- ano yan, yung ano, yung panggayat? Magkano yung ganyan panggayat? quince, bali quince per kilo, one hundred fifty per bundle, ano? Yan, okay. Salamat. Yung mga panggayat nyo.
Naman na, nag-improve na naman ah.
Ay, Ate Ini, ano yung ano natin, kamatis?
Medium po ere.
Ano ito, patag?
Mga medium. Eh, ano lang po, forty asking.
forty. Dito lang sa Nueva Ecija yan, oh. Yan, forty. Yung medium na kamatis natin from uh, Nueva Ecija. Saan sa Nueva Ecija dito?
Ah, ano, ay, hindi po. Ano yan? Laur.
Ah, Laur, sa Laur. Laur, Nueva Ecija. Yan. forty po, medium. Salamat. Ito yung nag-iisa nagtitinda ng bayabas dito. Lagi araw-araw maraming bayabas. Magkano na yung bayabas mo? <laughs> Tumaas naman ng konti. Ano? Dati twenty-five, ngayon thirty-five ngayon. Yan. Saan ba galing bayabas mo? Gaan saan galing yan? Ha? Sa Obrero, ito nga taga-Obrero. Ang gaganda ng bayabas niya. Eh. Ano natin kay ate? Ate, ini magkano asking price mo ng sigarilyas? Baba, no? Laki ng binaba. Ano ba yung talong yan? Oo. Ano yan, propelica?
Hindi, mo, ano po, mucho.
Magkano? Magkano sa propelica?
Wala po, wala po. Magkano daw kanyo ng talong?
Pro- propelica?
Mababa po yung
quince, no? Asking. As, asking lang po yan, ha?
Bababa pa po yan. Taas ang hinihingi. Mamaya nga po, pahingi.
<laughs> Ayan yung sinasabi ko. Sa, sa hapon, no? Ngayon, quince. Tapos, hindi, yung quince na yun, tinatawaran pa, bababa pa yun. No? Oo. Pero pagdating ng hapon, pamigay.
O, pamigay.
Y- yung mucho.
Itsura.
Oo.
Hindi pa ho ito ang
Kaya dapat talaga ma- ma-dispose na agad ng maaga-maaga, eh, no?
Saka hindi pa ho ito ang best.
Oh, yan, hindi pa yung first class. Oh. Okay, salamat, Ate Ini. Yan po si Ate Ini Bongabon. Dito tayo kay Mark Logan. Alamin natin. Ay, kay Marc Logan. Kaya ano pala si Boss Jano. Tala, talagang masipag si Boss Jano ko. Alamin natin yung presyo ng kanyang repolyo. Magaganda. Repolyo, patatas, carrots. Wala si Marc Logan, tinamad. Kaya si Boss Jano mag-isa yung kumakamada ngayon ng kanilang gulay. Boss Jano, magkano yung bandela ng repolyo natin ngayon? Ayan, sige. Tapos na si Boss Jano. Ano na natin si ano?
Diyan na, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking? Ay, tumaas yung repolyo. Sa patatas natin, five hundred din. Sa carrots, one three. Sa sayote, three eighty. Magkano per kilo natin ng cauliflower? one eighty sa broccoli. Ganun din, one eighty. Sa celery natin ngayon, magkano? one eighty sa leeks. one fifty sa beans. one hundred. At sa lemon natin, one thirty. Yan. Salamat, Boss Jano. Wala yung kanyang tamad na taga dito. Taga bundle si ano, si Mark Logan. Absent. Yan. Sana po wala na naman tayong nalagpasan na gulay. Kasi nga pag mayroon po tayong nalagpasan, i-message niya lang po at kinabukasan ko na lang din siya i-update. Eto, tanungin natin yung magkano na yung labong natin ngayon?
two hundred pa
two hundred. Sa Taiwan natin, magkano? Taiwan.
Eh, two four po ang
Bumaba, ano? Dati nasa three nine eh. Oo. Itong ating ano, itong
Eh, one fifty po ang
one fifty sa sili natin.
sili po.
two hundred. Yan, si Boss Noel. Salamat. Boss, magkano na yung money natin?
Ngayon, wala pa. Wala akong nakuha mani. Pero ang mani, two four.
Walang money. two four. Sa Sophia natin, yung gagano.
one fifty.
Ayun, umangat na rin. Anong kamatis to? Vizcaya.
Patag na lang.
Ah, patag, magkano?
Eh, nakuha ng ano yan, sixty.
sixty, yan, patag na. Salamat. Ayan po mga kapalengke, ang pinaka-latest asking price update natin ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa atin pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ayan. Please don't forget to follow my page. Sana yung mga hindi pa po nakapag-follow sa ating page, Palengke ng Sangitan, i-follow nyo na po. Pindutin po natin yung follow button at like para naman po sa suporta sa ating video. Ganun din po sa ating uh, YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, kasangga ng mga farmers, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City, Dante Viernes po, proud to be Cabanatueño, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.